Napag-usapan natin ang nakakahiyang kilos at galaw ni Babshi at natawa rin siya sa kanyang sarili. <laughs> I can't. I just can't. Diba, Diyos ko po, Pangulo ng Pilipinas, ganito ang kilos. Parang ano eh, parang tagaliblib na lugar si Babshi. Parang sabi nga, diba, ano sabi kanina nung nag-post? Uh, ano ba yun? Sabi? Uh, parang um, ignorant. Ignoramus, right? Oo, bu- bubits, ganun. Well, itong isa naman pong nakakatawa or nakakahiya ang kilos or maybe mga desisyon sa buhay ay related rin kay Papshi, mga ate at kuya. And matagal na po itong gawain. Pinupuna na nga po natin ito, pero patuloy pa rin ginagawa, mga ate at kuya. Hold on ha, open ko lang. Ah. Okay. Ngayon ang tanong ng nag-post, hindi kaya nagpopolvoron din? <gasps> Kasi hina, talagang ma- ma- malimit na nating marinig ang nagpopolvoron eh. Eto po. Siyempre nagtatanong lang naman yung D D S vlogger and dating Marcos supporter na bumaliktad na rin katulad no. <laughs> Oh, ayan. Oh, laban, laban. Hindi talaga po pa rin nababago ang uh, kanilang stra- estratehiya, ang kanilang gimmick, ang kanilang uh, pagkukunwari. Parang may kantang ganun, no? Parang may kantang pagkukunwari, no? O kailan makikita ang hanap? Kailan makakamit ang pangawap? Ikaw ang aking tanging hiling na hindi matupad. May kantang ganun, di ba? O sadyang kay pait ng buhay. May kantang ganyan. Mapagkunwari. Ah! Wag, oh, wag na kumanta, Maui, wag mong pakulay. Ah. Mapagkunwari or mapanlinlang baga. So nagsilpi-silpi si mother-in-law ko. <laughs> Siyempre, no, crush ko kaya yung pangalawang anak niya kaya. Crush ko kaya. Pangawap ko kayang maging jowawawa, di ba? Kung yung sexy star nga eh, may chance kay Sanjo, di ako rin naman na most beautiful star in the universe. Nahulog ang aking aritos. Buisit na ginawa. Buisit gid niya nga kinabuhi. Nahulog ang aritos ko. Naku, parang ayaw umag-agree ni Ma'am Shi na ako ay maging si ma, maging ano niya, daughter-in-law, mga ate at kuya. Ayun, ayun. <laughs> Nalagbong ang aking aritos. Ano ba ito? Nano ining kinabuhi. Dali. Kunin ko lang po. <laughs> Ayaw mag-agree ni Ma'am Shi na maging bala, maging bala, ano ba, bala, ituloy. Maging manugang niya ako. Wow, Ma'am Shi, wag kang ganyan. Ibibigay ko sa iyo ang aking aritos, ha? Diamond ito. Mahilig ka daw sa diamond, Ma'am Shi. So, <laughs> nalagbong ang aking aritos, mga ate at kuya.
So, yan. So, nagsilpi-silpi si Ma'am Shi together with the kids kasi balik klase na nga po. Ah. Pero sexy na siya doon. Sexy na siya, right? O, payat payatola si Ma'am Shi doon. Maliit ang tiyanena sa kabilang picture na yon. Iisang, ano to, iisang event. Okay, mapayat siya doon habang kasama ang mga bata, makinis, maliit ang mukha, walang kulubot sa leeg. Dito naman po, bigla siyang lumaki. Ilang, ilang rice kaya ang, ilang extra rice kaya ang kanyang kinain after ng pictorials with the kids? Comment sa comment section. <laughs> Bakit nagla, nagdako liwat ang iyang butod, ha? Ano natabo? Na, anong natabo? So sabi nga po ng iba, si Ma'am Shi ay nagta-transform talaga. Baka nga daw siya ay miyembro ng uh, X-Men, 'di ba? Na, nag uh, yeah, nagiging nagiging ibang person. Bigla siyang nag, 'di ba? Bigla siyang nagiging balingkinitan, bigla siyang lumulobo, 'di ba? Talagang ano no, para siyang si Mystique. Si Mystique ba 'yun? <laughs> Or kung sino man na nag... I think, yeah, it's Mystique. Yung kulay blue na, sino bang guma... Jennifer, Jennifer, Lar, Jennifer Lawrence yung gumanap. So, si Mystique yung blue na babae na pula yung hair. Oh. Nakakapag-transform talaga. Oh. Mapayat doon, kasama ang mga bata, mataba nung lumabas ng pintuan. Oy, natingala, gid bala ako. Naglobo, gid siya liwat, no? Tapos nagtambok ang kanyang guya. Oh, tapos may kaunti na siyang pileges doon. Oh, sabi dito ng kapatid ko sa pananampalataya, don't body shame your, yourself. Love yourself always. Huwag mong i-body shame ang iyong katawan. Ano ba yung body shaming? Siyempre, ito yung panlalait sa, sa, sa ating kapwa, no? Kung ano ang kanilang pangangatawan. Either pandak ka, nilalait ang height mo, nilalait na wala kang puwet, nilalait na malaki ang tiyan mo, lalo na pag bago, babago kayo nakita ulit ng iyong kakilala. Ang taba mo na! Ay, ang losyang mo na! Yung kulubot na yung skin mo, mature, ganun. Ako malimit ko pong ma-encounter yan kasi syempre sanay sa akin dati yung mga kakilala ko. Kasi di ba kumukontest ako dati. I, I joined pageants in the past. Pero nung umupo si Tatay Digong, tumigil na nga ako twenty sixteen. Kasabay din yun ng enrollment ko in college again. So, syempre, uh, habang ako'y nagtatrabaho, habang ako'y nag-aaral noon, nagtatrabaho din ako. So, ang pambawi ko sa puyat, kain. Right? Yun naman ang panlaban natin eh. Kung ayaw natin bumigay ang sistema natin or katawan at maging alerto tayo, ang pangbawi natin sa puyat, kain. Dahil nga po, di ba, puyat, imagine, Dalawang semester or isang buong school year na ang tulog ko ay isang oras lang. Swerte na ako makatulog noon ng three hours. Happy-happy na ako makatulog ng three hours. Happy-happy na rin ako makaidlip ng ten minutes. Kasi doon sa dati kong trabaho sa B P O, habang ako'y nag-aaral, meron kaming break na fifteen minutes. And yung sa break na yon, dalawang, dalawang breaks aside from lunch break, di ba? Yung fifteen minute break ko ay sampung minuto ang itinutulog ko doon. Tapos yung limang minuto, jingle-jingle, di ba? Mag, mag, uh, magpa-powder room, ganon. Then balik na ulit sa production floor. So masaya na ako makaidlip ng sampung minuto noon at makatulog ng isang oras. Natutulog ako noon sa bus kapag pauwi na ako galing trabaho at papunta na ako ng school. Na dati nga po lumalagpas pa ako, nakakarating na ako ng Maynila dahil sa pa- pagtulog ko sa bus. Bibigay ka naman talaga kung wala kang tulog eh. So, yun nga, um, tumaba ako, right? Dahil dinadaan ko sa kain, kahit tapos puyat ka pa, di losyang ang iyong prinsipesa, right? Losyang ang iyong prinsipesa nung nag-aaral. O haggard na haggard, nag-mature, ibang-iba, ay ano ba yan? <laughs> Mamaya yon. Ibang-iba yung figure ko nung ako ay uh, walang iniintindi kundi sumali lang ng contest at magtrabaho noon sa salon. 'Di ba? Alaga ko yung sarili ko, may mga pampa-beauty akong tinitake, pinapahid. Nung nag-aral ako, nag-cost cutting ako syempre, 'di ba? Wala na yung mga pamahid-pahid, wala na yung mga gluta-gluta, ganon, lotion-lotion, tigil ng lahat. Yung expenses ko napupunta po sa pagkain ko at sa, sa tuition fee at gastusin sa pagpasok. So, nag-mature ako, uh, that was, uh, er, yeah, beginning twenty sixteen, nag-, nahagad ang inyong prinsipesa. Ay, Pokemon. <laughs> Sandali, may pakulay. Thank you, thank you po ate. Oh, um, uh, tawag doon. And then every time na nakikita ako ng mga dati kong katrabaho sa salon, ngayon, nakikita nila ako sa labas, or maybe yung mga dati kong kakilala nung ako ay bio-, biokonera pa, sumasali ng contest, Maui, tumaba ka, Maui, nalosyang ka, Maui, ano ba yan? Hindi ka na cola-cola body. Sakit kaya. Pero syempre naiintindihan ko sila kasi the last time that they saw, saw me was talagang babaihan ako noon. As in, glamurosa, di ba? Blonde na blonde pa ako dati, mga ate at kuya. Gusto niyo mak- makakita ng picture ko na blonde na blonde bago natin puntahan yung <laughs> paghihinala po na parang gumagamit ng pulburon? I'm gonna show you something. Hold on. Ayan, thank you, ate ko, sa pakulay from Anemico. Okay, I'm gonna show you a photo of mine when I was blonde. At kumpara nyo naman sa paghitsura ko. Hindi, I mean, I don't mind growing mature or becoming mature looking. Kasi sa akin, hanggat, hanggat, uh, mara, kumbaga nadadagdagan yung kaalaman ko, 'di ba, yung knowledge, yung wisdom, ganyan. I'm fine kung ano man ang maging appearance ko kasi eventually naman lahat tayo papunta ron eh. Magmamature, 'di ba, ganyan.
Uh, okay. I found some photos of mine when I was really, really blonde. And when I was joining, napapakita ko na to sa inyo mga ate at kuya. Oh, <clears throat> kaya ibang-iba ang itsura ko noon sa ngayon. Like, twenty sixteen baga naman. And, and, and beyond, and, and, di ba, and, uh, earlier than that, ay ilang taon na ba yun? Di, halos ano na rin, mag-iisang dekada na rin. Oh. Nakikita nyo na itong mga photos ko. Oh, oh, lakas ng loob kong sumali ng contest, mga ate at kuya. I just wanna connect this with Ma'am Shi, di ba? Oh. Yan, ang inyong Principesa. Oh. Victoria's Secret Kinemilatik, Angel Kinemilatik. O, pak, laban. Oh. That was me mm, when I was joining pageant. That's on stage. Medyo bilugan na rin ako dyan, pero bagay sa akin. Mukha daw akong Brazilian, sabi. <laughs> Magbuhat tayo ng kaunti, di ba? Buhat tayo ng bangko ng kaunti. Oh. Iko-connect ko lang kay Ma'am Shi. Oops, edited na yan. Ay, ang ganda. Teka lang, nasan yung mga previous photos? Oh. Oh, pak! Ay, magkahawig naman pa rin, di ba? Oh, pak. Siyempre, mas nene lang siya. <laughs> Sandali lang po. Open pa ako ng ibang photos. Oh, I used to be very, very... Yeah, I was really blonde in the past. In the past? Kala mo naman, tagal-tagal na. Parang kailan lang yan. This was in twenty twelve, so eleven years ago. Ayan po, oh, may kita naman, kita naman yung petsa sa photo. Ayun oh. Ah, yun, yun. twenty twelve. So, twenty twenty-three ngayon. So, eleven years ago. That was me eleven years ago. Medyo payat-payat ng konti. Tsaka kulay na kulay ang hair ko noon. Iba itsura ko noon. Kaya yung mga nakakita po sa akin ngayon, gulat na gulat. Bakit ako ay very basic, right? Walang kulay ang hair. Ako dati talaga abusada ako, mga ate at kuya. Wala pa, wala pa noong malakas ang loob mag-blonde ng buhok nila. Ako, blandina na talaga. Sunog kung sunog ang buhok. Ganon, no? Kasi uh, gusto ko yung look ko ay ano, hindi katulad ng karamihan. Kung ang mga tao ay yung kung ang ibang tao ay nagkukulay ng hair like mga medium brown, burgundy, ganon, or chestnut brown, ako blonde, ash, ganon. Abuso. O, napagkakamalan, napagkakamalan nga ako noong Latina. Pero hindi pero ngayon na, na, na bumalik ako sa pagiging basic, walang kulay ang hair, nag-mature, I don't mind. Bakit? Within ten years na hindi ako nakita ng kakilala ko or kahit within five years, ano bang ginawa ko niyan? Di ba ako naman pinag-igi ko ang aking sarili, nag-aral ako. Di ba ngayon nagba-vlog ako, tinalikuran ko ngayon trabaho ko sa salon. In fact, malaking kumita yung ganung ano profession kaysa sa magturo. So ako, I don't mind if yung mga matagal kong kakilala na sanay sa akin, nakikita kong ang tisay-tisay ko, blandina ako, makinis, walang bakas ng, di ba? Pagkalalaki, ganon. Babae lahat, babae all over. Oo, oo, walang mga buhok-buhok sa katawan, makinis, walang ugat-ugat, walang muscles, ganon.
Ganun nila ako nakita nung mga kakilala ko nung hindi pa nila alam na ako'y bumalik sa pag-aaral eh. Or ngayon as vlogger, kapag may nagtatanong ngayon sa akin mga kakilala ko, hindi ko sinasabi na nagba-vlog ako or nakagraduate na ako. Basta ang sabi ko, wala akong work ngayon, hindi na ako nagpa-parlor, ganun lang. Wala akong work ngayon, tambay eh. <laughs> Di ba, hindi ko naman masabi sa kanila, tumatanggap ako ng tutorials or nagba-vlog ako, ganun. So, what's the point of being embarrassed by your body? Dead man na sa sasabihin ng iba. Right? Ang importante, tanggap mo sa sarili ko, tanggap mo sa sarili mo na, okay, tumaba ako, bakit? Nag-pandemic eh. Nati, nat, natiwangwang, nat, di ba? Natenga tayo sa bahay, hindi natiwangwang. Natenga tayo sa bahay, hindi tayo naglalalabas, hindi tayo masyadong napagbag ang, sa, ang katawan dahil two years yung pandemic. So, expected. Tapos, syempre, nagkanda stress, this, iba yung lifestyle natin ng pandemic eh. Yung mga nakagawian nating pamamasyal, paggagala, pag-abroad, pagtutour, kahit local flights, local travels lang, hindi natin nagawa during pandemic. So, yung stress natin, di ba, ang ginawa natin solution, some of us or majority of us are were really stress eating. So, ako pag katulad nung isang araw, no, um, may pinuntahan ako, sabi nung kakilala ko, parang nag-iba ka, Maui, ang expression ng mukha, talagang, talagang ano, no, ganun. Parang nag-iba ka, parang iba talaga eh, sabi ganun. Hindi pa madiretso. Ah, hindi na ako nakatiis. Kasi ate, nag-aral po ako, eh, sinabay ko yung, di ba, working student ako, sinabay ko yung pag-aaral sa pagtatrabaho. So, yeah. Yeah, tumaba ako ngayon, hindi na, wala na, hindi na ako blandina, hindi na ako tisay. Mas tisay, mas tisay po kasi ako nung araw, nagagluta-gluta pa ako noon. Oh, pero at least nakagraduate ako, ate. Teacher na ako ngayon. May pangbawi baga. So why would you be embarrassed by your physique or your physical attributes? Anong nakakahiya sa katawan mo, Mamshi? Ikaw naman ay may mga binata na, gagwapo pa. First lady ka pa, kung may manlait sa'yo, dilaan mo. Di ba mahilig siyang mandila? Unang ginang ka, wala kang dapat ikahiya, Mamshi. Pero ito po, ito, pag-isipan niyo itong uh, pinost ng, itong nag-post pa rin, nag-share ng picture ni Mamshi. May kahawig na katawan, no? Sino kaya ang kahawig? Hindi naman ganyan ang katawan ko, no? <laughs> Pero parang may kahawig na katawan, no? And yung nilagay niyang caption to po, oh. This is the side effect of taking polvoron. <gasps> Ganito baga ang itsura ng katawan ng tao kapag ka nagpupulvoron, mga ate at kuya? Ganyan? Ay, hindi, no. Naging payos na ang iyang buli, no? Ang iyang lubot, nagpayos na, naghupyak na ang iyang lubot. Kag may mga fats na siya sa likod, kag may buyon, kag dakog dughan na kag... Mao, mao ni?
Mauni ang lawas sang naga polvoron? Ay, hindi na kuya, hindi na gid kuya. <laughs> Sino kaya ang tinutukoy niya, no? Sino kaya? Kasi magkasunod yung post niya eh. <laughs> May kahawig ba ng katawan yung ano, yung yo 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 yon? Ganyan ba talaga? Totoo? Ganyan yung ano, yung resulta kapag nagpupulvoron? Okay. Kasi ang alam ko po dati kapag nagpupulvoron yung may ma gaganon-ganon, di ba? Tapos lumiliit yung pupil. Yung itim ng mata, lumiliit, nagsishrink, maladingdong Dantes. Yun yung mga, di ba, yung mga parang uh, manifestation ba tawag dyan? Or sign na gumagamit ang isang tao or hupyak dini, di ba? Lubog, tuyot ang balat. O, may kakilala ba kayong tuyot ang balat? I-comment nyo nga sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo. May nakita ba kayong ganyang katawan? Sige, i-comment nyo na. <laughs>